Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Pilipinas, sa di malayong hinaharap. Mag-uumpisa ang ating kasaysayan sa West Philippine Sea kung saan may magaganap na isang marahas na engkwentro sa pagitan ng mga kawal dagat ng Pilipinas na inatake ng mga mararahas na Manchurians. At gumanti ang sandatahang lakas ng Pilipinas at pinasabog ang isang Manchurian ship. Dito nagsimula ang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Sa huli, pinakawala ng Manchurians ang kanilang nuclear missile na tumama sa Pilipinas. Ngunit ito ay isang presentation lang ni Shifu, ang itinalaga ng Manchurian Emperor na leader sa Pilipinas para sakupin ang West Philippine Sea.
Minister, mga kasama, yan ang balak nating gawin sa mga Pilipino. Cognitive warfare.
Kailan mo balak gawin yan? Maganda. Hindi na natin kailangan dumaan sa totoong digmaan para masakop ang West Philippine Sea.
The sooner the better. Ito ay panakot lang natin sa kanila para hindi sila sasalungat sa mga hiling natin. Do you get what I mean?
Ano pa ang plano?
We will destroy the moral fiber of their government. If they have the augmented mutual defense agreement with their allies, we're very much prepared for it. We have sleeper agents disguising as students. That way, they will be able to penetrate without being noticed. This will be very, very effective. Got it?
Good thinking. Sa gayon, mga sundalo natin ay nakapasok na na hindi nila namamalayan.
Moral fiber decay will be our objective. This will be done through prostitution, drug trafficking, gambling, and kidnapping.
Kailangan natin maglagay ng mga political at religious leaders. Mga Manchurian candidates na magiging leaders na hindi nila alam mga Manchurian pala. Masasakop na natin sila na hindi nila alam.
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.